Hindi ba dapat eh, managot din yung mga kasama?
Ayun na nga.
Napakasimple na lang eh. Eh sabihin na natin, eh bakit hindi ginawa ng Amerika na tinesting ito o pinanagot tong ito mga to? Remember, kahit papaano meron niyang relationship pa rin eh. Siyempre, kung ikaw ba naman eh, asawa ng presidente, di ba? Pwede kang mag- mag- mag-usap kayo. This is a ano eh, a national security on the part of the um, um, U S, di ba? Na pwede nilang mahirap to, mahirap pakialaman to. Palabasin muna natin, ganyan-ganyan. Hindi ko sinasabing involved si Madam, ha? Ang tinatanong ko, eto, kung may ganito ng issue, twenty twenty-two, may ganito ng issue si P R R D. May nangyari na ngayon. I think you owe us a test. Di ba? I think yun na lang yun eh. Lahat ng circumstances nagfo-fall doon mm. sa issue na to para talagang matahimik na ang taong bayan dito, eh dapat mag-hair follicle test na ito si Liza Marcos.